Binili nyo lang yan, parehas ng supot eh.
Mas matamis yung puno namin to, tapos pinaglihis sa asukal yun.
Puta, may dala rin oh.
Eh, mangga din.
Ah, puta, ay gago. Wala nyo muna kung ano.
Ano yan?
Prutas to. Hawakan nyo, kapain nyo, salat.
Papaya? Ang laki, papaya.
Papaya, papaya.
Ay, hindi.
Avocado.
Avocado. Avocado.
Avocado.
Avocado.
Eh, ayaw naman avocado.
Oh,
Mangga nga kami.
Mangga yung...
mangga gusto namin.
Ito, bugok din ano.
Ma...
Hindi mapagpulutan yun eh.
May toyo eh.
Ah, maganda yan ha. Oy, ano yan?
Puta, mangga, mangga. Ayo. Oh, tataba oh.
Uminom kayo?
Sarap nga ng mangga nito.
Oh. Oh, you know.
Busog.
Mangga.
Inis.
Busog na busog yung mangga.
Oh, ang daming laman, no?
Laki ano? Laki niyan ano?
Ay, talaga.
Oh.
Ay, ay, ay! Diyan na pala kayo ba ya? Ah, mangga.
Ang mangga din.
Mangga rin.
<laughs> Siyempre.
Paano ba naman?
Malaki mangga nito.
Oh, so galing ko. Meron na pala kayo dyan, oh.
Uy.
Oo nga.
Ay, ito, dami naman natin mangga.
Ah, parehas ng binili na.
Hindi, mas ma- hindi, matam taka, mas matamis yung ano namin, puno namin doon.
Binili nyo lang yan eh.
<laughs>
Pinag mas matamis yung puno namin doon, tapos pinaglihis sa asukal yun.
Binili nyo lang yan, parehas ng supot eh.
Malaman ba yan?
Ah, wait ka, ba't puno ba kakainin mo?
Oo. Ay, yung bunga nga, matamis.
Yung bunga.
Pinaglihis sa ano yun, loko.
Binili nyo lang yan, parehas ng supot eh.
Hindi ah, binili.
Tingnan mo, magkakasing laki.
Hmm, ginagaya mo lang ata yung
Oh.
Oh.
pinagbilang ko eh.
Hello, mga paps.
Uy.
Uy!
Mangga kayo, no?
Ah, ito maganda, hinog.
Ayan ang matamis.
Hinog.
Yan ang matamis.
Ay, maganda, hinog.
Pangit yung mga mangga nyo, maasim yan. Ito, tikman nyo.
Ito maganda.
Matamis na matamis.
Ayan, ayan.
Yan ang matamis.
Ayan oh.
Eh, eto, kahit hilaw to, matamis. Kasi pinaglihi to sa asukal.
Itong maasim yan.
Pinag pinagbubuntis ba yung mangga? Hindi naman ah. Hindi ba?
Naloko ka lang ng tindero niyan.
Sabi eh.
Pambobola lang ng tindera yun.
Ito, matamis, hinog.
Wala, naloko ka nun.
Oh, masarap to ha, masarap to.
Oh.
Naloko ka nun. Ito, matamis talaga.
Eh, Pap, saan, saan binili yan?
Oo. Ayan na.
Binili. Binili ba yan o pitas?
Oh, kakapitas ko lang yan. Tiyan mo, pawis na
Ah,
Ah, dyan na pala
pawis na.
ito pa isa oh.
kayo.
Puta, may dala rin oh.
Eh, mangga din.
Dyan na pala kayo? Oo.
Ah, puta, ay gago.
Mangga.
Tangina mo.
Gago, mangga din.
Demonyo, ano binuwal mo?
Ay, maliit.
Ano dala niyo? Taka na, inom na inom na kasi ko.
Tangina, binuwal yung motor.
Maliit, boy.
Kaya tingnan ko nga.
Maliit.
Ay, maliit.
Maliit. Maliit.
Gago,
Maliit.
Tignan mo naman yun sa akin.
binuo. Ano.
Tignan
Maliit yung mangga.
Ulit, ito lang parang ito lang
mo, tignan mo naman yun sa akin, oh.
Ito, masarap.
pinakamabisa eh.
Ito, masarap.
Uy, malaman to. Malaki na nga to eh.
Matamis na matamis.
Pwede yan, Pap, sa pagka, pagkatapos kumain. Pwede yan.
Ang dami naman ah.
Oo.
Bakit ganyan?
Ganda yan, ah.
Pangit yung mga mangga nyo.
Oh, syempre.
Matamis to, ah.
Pangit ang mangga namin.
Ito, saan binili to?
Hinog.
Bili, pitas.
Pinitas ko yan. Pawis na
Pitas.
Ito, pulot. Pulot.
Ito, ito masarap.
Pulot.
Walang bayad to ha.
Eh, masarap yan, oh.
Ito.
Mm.
Ito, kiling. Pinagli.
Saan galing?
Hmm. Asukal.
Ito si Jay.
Saan galing?
Maasim.
Maasim.
Ah, sige.
Sabi niyo yung mga mangga nyo.
Bakit? Ano ba yan?
Bakit? Ano yan?
Ayan.
Hulaan niyo kung ano. Hulaan niyo muna kung ano.
Mm.
Ano yan?
Prutas to. Hawakan niyo, kapain niyo, salat.
Papaya?
Oh.
Ang laki, papaya.
Papaya, papaya.
Ay, hindi.
Avocado.
Avocado. Avocado.
Avocado.
Avocado.
Eh, ayaw naman avocado.
Oh,
Mangga nga kami.
Mangga yung...
mangga gusto namin.
Ito, bugok din ano.
Mangga trip.
Ma...
Hindi mapagpulutan yun, eh.
May toyo eh.
Oh, mangga masarap sa pulutan.
Wala to, maliit lang. Oh.
Eh, putang ina.
Oh.
Putang na ano ba to?
Mangga.
Mangga yan, boy.
Gago, mangga ba yan?
Oh, ganyan yung mga,
Mangga ba yan?
Pa parang papaya ba?
ganyan yung mga mangga sa amin.
Putang na, laki.
Bakit ang laki?
Ang laki!
Laki nga. Eh, siyempre, eh, laki ng katawan ko na yan. Tangina.
Eh, gago, mangga nga.
Mangga yan.
Mangga nga.
Ay!
Oh.
Mangga nga.
Hindi umamin ka. Saan galing yan?
Wala, hindi masarap yan.
Mangga naging stiro dyan.
Ito mas masarap tong na. Pares ang masarap.
Oo yan.
<laughs>
Ay, pares!
Masarap.
Eto ako! Pares ako!
Nagkalimutan niyo yung mga mangga. <laughs> Wala,
Panis, panis yung mangga mo.
Pares ako. Sa inyo na yung pares nyo.
Oo.
Ay, yung mangga nyo.
Mamaya na to.
Mangga yan.
May pares pala rito. Asan yung malaki mong mangga?
Tapa mo na yan. Pala kami.
Mangga nag-steroid to, boy, kaya ganyan. Oo.
Oo nga, ano.
Ay, nang yun, no.
Gago. Huwag na yan, ha.
Ayun na, eh, wag na to, mamaya na to.
Okay.
Pares muna.
Pares. Pares muna tayo.
Ayun na. Tabi muna to, ha.